So ngayong araw mga tol, silipin naman natin itong Honda Click 160. So dito nga pala yan sa Honda Prime Cycle Nasugbu, Batangas branch. Kaya kung nagbabalak kayong maglabas ng Honda Click 160 at malapit lang kayo sa location na to dito sa Nasugbu, Batangas, so visit lang kayo dito sa showroom nila, tabi lang to ng McDo Nasugbu. So kung pinapanood mo ngayon itong video na to at nagbabalak kang maglabas ng Honda Click 160 pero wala ka pang idea kung ano ba yung meron sa scooter na to, panoorin mo tong video na to hanggang dulo. So bali sa video na to, alamin natin yung specs and features at aalamin na rin natin kung magkano na ba yung presyo nito ngayon. So wag na natin pagtagalin mga tol, tara simulan na natin. So bali dalawang color variant yung available dito sa Honda Prime Cycle Nasugbu, Batangas, ano, itong matte white at itong matte red. And para nga pala sa update ng ABS version ng Click 160 ngayon dito sa atin sa Pilipinas. So hindi pa rin po nilalabas ni Honda Philippines yung ABS variant. Bali CBS variant pa rin itong nasa harapan natin. And pagdating sa presyo nito ngayon, ang cash price niya dito sa Honda Prime Cycle Nasugbu ay 124,350 at kung down payment o installment ang balak nyo, ang down payment nito ay 14,900 and payable siya 12 months hanggang 36 months. Pagdating mga tol sa makina nito ay ginagamitan to ng 157cc engine displacement, 4-stroke, 4-valve, single overhead cam, liquid cooled, ESP plus engine na kaya mag-produce ng 11.3 kW at 8,500 RPM at max torque na 13.8 Nm at 7,000 RPM. Fuel injected na rin to kaya matipid lang din kumonsumo ng gasolina na kayang umabot ng 46.7 km per liter. So not bad na rin para sa isang 160cc na makina. At equipped din ito ng idling stop system. So ito yung kapag huminto tayo usually sa mga traffic light, ano. So automatic na mamatay yung makina niya, then after lang segundo, pihitin lang natin yung silinyador at aandar na ulit yung makina niya. So yung advantage nito ay hindi siya nag-aaksaya ng gasolina habang nakahinto. At isa rin to sa nakatulong para mas tumipid pa sa gas itong Click 160. At naka-ACG na rin to mga tol, yung tinatawag na alternate current generator. So ito yung kapag in-start natin yung makina niya, wala na tayong maririnig na ingay ng starter. Pagdating sa looks nito mga tol, medyo bulky yung datingan niya at syempre nandun pa rin yung pagka-sporty at aggressive looks nito. And meron din tong mga sharp design ano, at yung datingan ng fairings niya para siyang layer by layer ano. And talagang kitang-kita rin natin yung mga edges niya dahil matte yung finish ng paint. So mula dito sa head cowling niya, meron tayo ditong napaka-stylish na front cowling o head cowling. And meron tayong decals dito ng Honda. So very stylish pagdating dito sa head cowling natin. At pagdating naman sa part na to dito sa pinaka front end niya, so meron siya ditong parang maliit na visor ano. So nakadagdag din yan sa aerodynamics niya. And dito nakapwesto yung pinaka turn signals natin, tapos katabi niya yung pinaka daytime running lights niya na tumugon hanggang dito papunta sa ibabaw ng headlamp natin. So talagang napakaastig ng pagkaka-design. And pagdating naman dito sa pinaka headlamp niya mga tol, naka split design siya no, naka dual LED headlamp tayo dito na talagang napakaangas ng dating.
And meron din siyang parang winglet dito for aerodynamics din at may mga sharp design din siya sa magkabilang gilid. Pagdating naman dito sa side profile niya, meron tayong decals dito ng Honda, no? So bali bago na nga pala yung graphic design niya. Minimalist lang din yung design kaya mas naging premium yung datingan. And talagang kitang-kita rin natin yung pinakahubog ng fairings niya dito sa side profile. Pagdating naman dito sa front fender natin, very sturdy din yan at flexible, ano? So matte red din yung finish niya, yung pinaka body color niya. At meron din tayong decals dito ng combi brake. So yun nga mga tol, CBS version pa rin itong isang to. At nagustuhan ko din yung kulay ng mag wheels natin, ano, metallic brown yung color niya. And sa brakes, naka disc brake tayo with single piston caliper at equip ito ng CBS or combined braking system. And sa front suspension natin, naka telescopic fork tayo dito. Tapos meron pa siyang cover para hindi masyadong matalsikan ng mga bato, no? So protection din niya para hindi agad masira yung inner tube niya. And pagdating naman sa gulong, may sukat itong 100/80 rim 14 and tubeless na rin yung ginamit dito. Pagdating naman dito sa side profile niya sa bandang likod, meron tayong decals dito na 160 na talagang napaka-stylish, ano? So may mga lines siya dyan tapos mababasa natin yung 160. And meron din siyang buo dito na Click 160. And yung upuan natin, no, yung seat design niya talagang magaspang o may texture yung pinaka-cover niya, no? Kaya siguradong makapit at may mga tahi rin tayo dyan. Kaya lang yung pinakatahi niya hindi kita yung stitches, ano? So nasa loob yung tahi. And maganda rin talaga yung pagkakahulma ng upuan. And hindi rin siya ganun katigas, maganda rin yung cushion na ginamit. And yung grab bar niya mga tol, malaki, no? So hindi mahihirapan si OBR na kapitan to. And maganda rin yung pagkakagawa, no? Very stylish din. So dito sa matte white na variant niya mga tol, kitang kita natin yung decals niya na parang nagfe-fade, ano, yung mga lines niya. Talagang napaka-stylish kahit minimalist lang yung decals niya dito. So ganito naman yung itsura niya sa side profile niya sa bandang likod. So yan, mga lines yung decals tapos nakasulat dyan 160. And pagdating naman dito sa pinaka taillight natin, LED na rin yung ginamit dito, no? Tapos yung turn signals niya LED na rin yung ginamit, kaya siguradong maliwanag lalo na sa gabi. And talagang napaka-sporty rin ang design niya dito. So meron tayong ilaw para sa plaka at meron ding reflector for added visibility na din. And dito nga pala nakapwesto yung pinaka-cooling system natin o yung pinaka-radiator niya, no? And meron na rin siyang tire hugger dito para ma-lessen din yung putek na tatalsik dyan sa part na yan. Pagdating naman dito sa rear suspension natin, naka-single shock absorber lang tayo dito, no? So sasabihin ng iba bakit hindi pa dual shock absorber yung ginawa. So wala na tayong magagawa dyan kasi yan na talaga yung pinaka-design niya eh. Tsaka yung katumbas ng isang single shock absorber na yan ay katumbas ng dalawang shock absorber. Tsaka maganda talaga yung suspension ng mga Honda Click. So pagdating naman sa brakes mga tol, naka drum brake pa rin tayo dito. Ang maganda dyan, meron siyang brake lock, ano. So magagamit natin yan sa mga incline na parking area. So maiwasan natin yung pag-abante o pag-atras ng motor natin kapag naka side stand.
So isa yan sa safety features ni Honda Click 160. And sa gulong naman nito may sukat itong 120/70 rim 14 and tubeless na rin yung ginamit dito. So isa yan sa mga nagustuhan ko sa Honda Click 160, malalapad yung gulong kaya siguradong stable at maganda yung handling performance. Pagdating sa meter panel, very stylish at very compact din ang design. Naka fully digital meter panel, makikita natin dito yung mga info tulad ng speedometer, odometer, trip meter, fuel gauge, average fuel consumption. Meron na rin siyang battery voltage dito, hindi natin kailangan magpakabit ng aftermarket na battery voltage. And may mga light indicators din tayo dito tulad ng keyless, ng idling stop, etc. Yan ang mga tol, very stylish ng pinaka-cockpit natin. And pagdating naman sa mga pindutan o yung buttons sa handlebar, dito sa kanan meron tayong idling stop na switch at yung electric push start niya. And very premium din ang ginamit na handle grip dito. And dito naman sa kaliwa meron tayong high and low beam, yung busina niya at yung turn signals. Sa susian naman mga tol, naka-keyless na to, no? At sa tabi niya meron tayong pindutan para sa seat opener. So very convenient, pipindutin lang natin yan at magbubukas na yung upuan natin. At sa ilalim nito meron tayong maliit na pocket, ano. So pwede natin paglagyan ng mga coins, ng basahan, etc. And ang maganda rito sa kabila, yung utility pocket natin dito merong cover na para safe yung ilalagay natin sa loob. At meron na rin siyang USB port dito na magagamit natin sa mga mobile devices natin tulad ng cellphone. And kasya rin sa loob mga tol yung normal size ng smartphone. And syempre meron din tayong utility hooks dito na sabitan ng mga pinamili natin. Speaking of pinamili mga tol, pag naparami yung bili natin, pwede natin ilagay dito sa pinaka floorboard niya, no? So bukod sa comfortable sakyan tong si Click 160, meron pa siyang lagayan ng ibang baggage o ng mga pinamili natin. And syempre bukod dun sa floorboard, meron din tayong storage dito sa ilalim ng upuan, ano? So kasya dito yung isang full face helmet o yung standard size ng helmet, ano. And sa tabi niya yung fuel tank natin na may sukat na 5.5 liters fuel tank capacity. Pagdating sa seat height nito mga tol, may sukat itong 778 mm. So hindi siya ganun kataasan kaya kayang-kaya ng mga Pinoy rider. And yung ground clearance niya ay 138 mm at may timbang naman itong 116 kilograms. So yun ang update natin para dito sa Honda Click 160. Kaya kung malapit lang kayo sa location na to at naghahanap kayo ng Honda Click 160, visit lang kayo dito sa showroom nila para makita nyo rin. So dito lang yan mga tol sa Honda Prime Cycle Nasugbu, Batangas branch beside McDonald's Sugbo. So kung umabot kayo sa part ng video na to, para sa mga solid viewers natin dyan, maraming salamat mga tol. At kung bago ka lang sa channel na to, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Always ride safe and God bless.